Isa sa mga motorsiklong madalas mo makikita sa lansangan ng iyong matutunghayan dito sa panibagong talastasan. Na kayang bumalagbag sa bundok, ilog, bato at patag, kahit saan mo ilatag, tiyak ang iyong panatag, nadadaling ka kahit saan pa ang iyong lakad. Wala makakaawat kahit pa si kagawad, solidong motor na gusto mo pero wala ka pang pambayad. ADV 160, pangarap ng mga kalalakihang wala pang 50, kasi nga daw maporma, solid at pulido, kaya isip gawing positibo, walang pangarap na hindi natutupad sa taong sidido, porsigido, sa dami kong letrang pinakawala, muntik pa malaglag yung pustiso ni Tito na nanonood dito. Muli, ako'y nagpapakilala, pinakamalupit na motovlogger sa bayan ng Santa Rosa, galing sa mundo ng Playmo Preca, kasama si Eugene at sa ngalan ni Foreman, Tanotomatik Time.
ABC 150, 160. Bali wala to, lubak. Boom! So ayun, what's up sa inyo mga padi, no? For today's video, nakikita nyo naman yung ating dala. <laughs> Nakikita mo yung aking dalagar. Baka ADV yan. So yun, maraming maraming shoutout sa nagpahiram sa atin ito motorcycle na to kay Boss Chester. Ka-work natin siya sa ating trabaho. At bagong labas lang tong kanyang ADV 160. Ganito pala feeling nito. Ngayon lang ako nakadrive nito ah. Hanap lang tayo ng spot na medyo kalmado. Tapos doon natin videohan. Pansin ko no, unang upo ko sa kanya is medyo hindi ganun kalambot yung ano niya, yung kanyang seat. And yung kanyang weight is napakagaan mga padi. Quick review lang to, hindi na ako magiging masyadong technical about dito sa motor. Sasabihin ko lang yung mga naramdaman ko at mga naranasan ko dito sa motor. Dahil di naman tayo araw-araw nakaka-drive ng gantong motor, klaseng motor. So ayun mga padi, welcome back sa ating YouTube channel. So kung makikita nyo sa ating harapan, andito po yung ADV 160 na kulay matte black. Ayan, napakaganda. Medyo madumi lang pero it's all good lang dahil nag-uulan ngayon <laughs> and okay lang to kasi ano naman to, adventure bike. So huwag nyo na lang pansinin yung mga alikabok na makikita nyo dyan. Sa totoo niyan is nilinis talaga to ng may-ari kasi kahapon ko to dapat isushoot. Di ko na lang sasabihin kung anong petsa ngayon dahil malalaman nyo kung gaano ako katagal mag-edit. <laughs> Ngayon ko lang nadala yung camera kaya ngayon lang natin siya nadali. May-ari is nilinis niya talaga to para nga dito sa shoot ko na gagawin. Shoutout sa iyo, Boss Chester. Maraming maraming salamat sa opportunity na binigay mo at papatry sa akin to nga bago mong baby. Yeah. Una nating itakal is itong kanyang smart key. Ito yung smart key ng ADV 160. May kasama siyang ito, yung pang emergency sa upuan. Tapos syempre itong code. Ayan.
Ayan po yung kanyang code. May code dyan. Siyempre di ko pwedeng ipakita yan kasi, di ba, confidential yan. Itong key na to, yung parang kakaibang shape, is dito po siya ginagamit. Pag naiwan mo tong susi mo, tong smart key mo dito sa loob ng compartment, so may access ka dito sa Gedli para ma-open mo siya. Like ganto. Oop, ayan, narinig niyo yung clicking sound. Yan, ma-open nyo na. So pwede nyo siyang makuha dito kung sakaling maiwan nyo kunyari dyan yung inyong smart key. Then itong sa code naman is, ang alam ko dito, may mga numbers dyan. Ayan, di ko na lang pakita. Tapos, ang gagawin yata dyan, sa pagkakalam ko, no, correct me if I'm wrong, pipindutin mo siya dito based dun sa mga nakalagay na numbers dun sa kanyang code. Pagka napindot mo na siya is, pwede mo na ma-open yung unit. Ganun siya nag-work. Then, dito naman mga padi, ito meron siyang alarm. Ito ay nasa taas. So, pag open natin yung motor, i-hold lang natin tong key. Ito, tong part na to. Yan, pag nag-ilaw na siya, yan, pwede nyo na i-turn, pero ilulubog nyo ng onte para mabuksan nyo yung motorcycle. O ayan, bukas na yung kanyang panel gauge. Then, punta tayo sa kanyang front. Sa kanyang fork dito mga padi, makikita nyo is telescopic fork na napakahaba ng play. Ayan o. So, tapos ang taba. Dito naman, nandito yung kanyang caliper. So, ABS tong unit na to mga padi. Pagkakaalam ko is wala namang non-ABS na ADV160. Yung kanyang disc brake is ito, wavy disc na napakaganda ng design. Ayan o, kahit di ka na magpalit. Then, yung kanyang tire size sa unahan is 110/80 by 14. So, 14 po yung kanyang wheelbase. And yung kanyang mags is napaka-forma. Ayan o, para pa siyang ano, lightened. Ayun o, yung gitna. Parang yung mga RCB mags. Ayan o, may hindi siya buo eh. Hindi siya buo, ayun oh. Kita nyo ba? Meron siyang mga butas sa gitna. Then, kulay bronze, dark bronze po yung kanyang mags. Made in Indonesia nakalagay dito. Then, yung kanyang tires is dual sports tires. Adventure scooter, adventure bike tong motor na to. Kung mapunta ka sa mga lubakan, aspaltuhan is no worries kasi kayang-kaya nitong banggain lahat, no. Then, tungo naman tayo sa kanyang headlight. Ayan po ang kanyang headlight is napakaangas. So, LED all the way po. May daytime na running light pa siya dito. Tapos, ito yung kanyang pinaka headlight. So, pailawin natin. Pero bago natin pailawin, isama ko na rin tong kanyang signal lights dito sa gilid para siyang may tenga. Yan, ganyan po itsura niya. Hindi naman niya nabababo yung itsura. Bagay na bagay lang yung kanyang signal lights na nakalagay dito. So sa mga NMAX Aerox kasi, di ba, pansin nyo, is nandito siya parte sa baba. Pero dito is nandito po siya. Mataas and kitang kita. So pailawin natin. Ayan, ganyan po yung ilaw niya pagka inopen nyo lang nang hindi pa buhay yung makina. So nakailaw lang yung daytime running light niya. Ilaw ba? Oo, tama ito. Ayan, yung guhit na yan. Tapos dito sa gitna. So pag naka-high siguro, doon na iilaw itong dalawa. So i-high natin. Hi! Yan, ayan po yung kanyang buong headlight assembly. So Wow! Panis! And yung kanyang hazard mga padi is ito, itong button na to. Sa likod, syempre tingnan rin natin para sabay-sabay na. And yung kanyang taillight sa likod, ayan, ang ganda ng design. Parang may letter X dito. Ayan. Letter X siya eh, yung kanyang taillight. Then yung kanyang signal light is nandito. Pero di siya madadali kasi tingnan mo, medyo pantay lang siya dun sa kaha. Kaya malabo siya madali. Pero ingatan niya pa rin. Pero matibay naman siya oh. Lipat tayo dito sa kanyang panel gauge. So makikita natin dito is ano siya, hindi siya sobrang laki. Maliit lang yung kanyang panel gauge, no, compare sa NMAX and Aerox. Ang mga nandito is meron siyang RPM. Ayan oh. Meron tayong fuel gauge. And ito yung controls niya. Ayan, para mapagalaw mo. So merong battery, then temperature ng motorcycle. Tapos itong pag binaba natin, ito di ko alam, cons, average fuel consumption. Ayan, 39.4. Ito yung hindi ko alam eh, elapsed A, elapsed B. So comment nyo nga dyan kung ano tong elapsed na to. Then dito, trip A, trip B, tapos yung HSTC. And yung total mileage, ito 670 pa lang yung kanyang tinakbo. Dito may nakailaw dito na T. Siguro ito yung HSTC nila, yung traction control. Then sa baba is yung ABS. Dito yung mga hindi nakailaw, check engine. Tapos meron din siyang idling stop. Ito yung key indicator, meron din. Tapos temperature, tapos yung high dito din. And syempre yung kanyang signals. Kasi yung button niya nandito, no. Medyo nakakalito lang sa Honda kasi Yamaha pati kasi sa Honda is magkabaligtad sila ng ano, ng busina saka yung signal lights. Doon ako nalilito minsan pag nakakahawak ako ng mga Honda motorcycle. Then yan, yung kanyang handle grips, ayan, napakakapit. Then sobrang responsive nung kanyang ano padi, throttle. Tapos ito, tapered na handlebar. Yung position ko dito is okay na okay lang. Sobrang chill niya. Hindi sobrang mataas, hindi sobrang mababa. Sakto lang. So para siyang ano, straight bar lang. Pero may konti lang siyang pag ganun. As in konting-konti lang. So nanibago lang ako, no, kasi dito sa ADV is kita ko yung sahig. Ayun, no, kita ko yung sahig. Sa NMAX kasi natin, parang sobrang laki, sobrang bulky ng kanyang unahan. Pero kung titingnan ko to ng yung dati yung hindi pa ako nakadrive dito, pag tinitingnan ko to ng may dumaan lang kunyari, feeling ko ang laki-laki niya. Pero pag nakaupo ko na pala, hindi. Mas malaki pa rin yung NMAX and mas malapad. And binuhat ko yung NMAX at itong ADV, mas magaan yung ADV compare sa NMAX. Tama, pero based dun sa pagkabuhat ko sa kanya is mas mabigat yung NMAX compare dito sa ADV. And nagulat ako doon kasi akala ko ang bigat-bigat nitong motor na to. So mas mabigat pa pala yung motor natin. Kaya yun, mas madali <laughs> siyang imaniobra at gamit-gamitin. So mas malikot. Ayun pala, no, yung color nung ano, nung tapered handlebar is nagbe-blend siya dun sa ano, kulay ng mags. Ayun, no, same color nito. Then next naman natin mga padi, na andito yung kanyang side pocket. Ayan, makikita nyo yung side pocket niya. Malalim din, di ba? Kung mag-charge ka dyan, sakto siya dito, nakadikit dito yung cellphone mo. Tapos meron kasi yung charging port dito na USB ready na. So hindi ka na bibili ng adapter kagaya sa mga Yamaha. Etong kanyang fuel gauge, pindutin lang muna natin to. Fuel. Iyan. Yan ang kanyang fuel gauge mga padi. Ang fuel tank capacity ng adv160 is 8 liters, 8.1 liters. And meron siyang lagayan ah.
Oh, panis. Parang pwede pang compartment eh, oh. Ang laki. Ang lalim oh. Pwede kang maglagay ng ano dito, yosi o vape. Oh, try natin vape. Ayan, vape. Tingnan natin kung magko-close pa. Ayan. Oh, <laughs> wala na yan. Pwede palagyan ng vape par. Hindi ko alam ilang vape pa kasya ilagay dyan ah. <laughs> Oh, vape na. <laughs> Anis. Ang nagustuhan ko rin dito mga padi is yung kulay niya. Parang hindi katulad sa, ewan ko. Ang ganda ng paint job eh. Yung paint job nito is parang mas pulido, parang ganon. Sinasabi ko lang yung totoo na nakikita ko. And yun yung aking nakikita. Kaya ako sinasabi sa inyo. So wala naman tayong brand war dito or what. Yun, real talk lang ba. Then dito, may kulay siya na gray, black, then gray. Tapos may silver dito sa baba. And yun, napansin ko pa no, mga padi, yung kanyang footboard ay medyo may kakitiran. Ayan oh, tama yung pa ako. Sakto-sakto lang. Sa NMAX Aerox, meron pa yan dito eh. Kasi nakapasok yung paa natin. So pansin ko lang dito is medyo fit. Kung ang laki ng paa mo, ako 9 lang yung paa ko. Pag malaki paa mo, lalabas dito. Kaya kung mataba yung paa mo, labas talaga dito. Then dito, sa kanyang, ito yung rest niya dito. Pag umupo tayo dyan, chill din naman siya, pero hindi siya sobrang yung parang sa NMAX na ang taas. Dito is parang ano lang, basta okay lang din naman. And hindi siya ganun kalapad. Then yung riding position niya, nagustuhan ko dito, ang payat ng kanyang bangko. Kaya kahit mas mataas yung ground clearance nito, ay yung seat height nito or ground clearance nito sa NMAX is abot na abot pa rin ng isang katulad ko na 5'6 of height. Yung kanyang side stand, ito may kill switch, normal na sa mga motor. And then ito yung kanyang foot peg, ayan, oh, malapad. Then merong light din sa gitna. And dito meron lang ADV160 na nakalagay. Tapos ito, syempre, lahat ng Honda nakikita ko may ganito ng barcode. Di ko alam para saan yan eh. Yung kanyang grab bar, mga padi, is ito, napakaganda kasi hindi nila binuo dito. Parang yung forma niya, mas okay. Ayan o, ganyan siya sa likod. Hindi minsan nga lang naman kumapit dito. So dito lang dapat. Maganda, maganda, maganda. Then yung kanyang seat cover. Ano, napansin ko sa seat niya mga padi, para siyang ano, para siyang naka-flat seat na. Ganun yung tingin ko. Kasi pag upo ko kanina, medyo matigas siya. Pero hindi siya to the point na sasakit yung puwet mo. Siyempre, ako dala ko lagi yung si Pepper, yung NMAX natin. Hindi natin mapipigilan na mai-compare, no? Yung comfort na dala nun, na comfort na dala naman ito. So magkaiba sila, magkalayo. Pero dito, para ka naka-flat seat na. So kahit di ka na magpalit ng upuan, is napakaganda, men. Eh kasi ako nung dati nagpatabas pa ako eh. Ayun, tumigas. Eh dito, ayan, may stitches na white, tapos may tahi dito, dito sa angkas mo, magkahiwalay, ayan. Ang ganda, solid. Tapos yung material, syempre yan. <laughs> Kaya dapat pangalagaan, sana wag kamutin ng pusa. Maganda dito, bilan na nato ng ano eh, seat cover, syempre. Then next tayo, kanyang radiator is nandito. Syempre pag Honda nakaganyan yan, matik yan. So liquid cooled tong motor na to, 4 stroke, 4 valves, single overhead cam, and syempre yung technology ni Honda, yung ESP Plus. Yung kanyang rear shock naman mga padi is nandito. Ang ganda na ito kasi Showa yung brand. Ayan o, dual siya, debaso. <laughs> Tangina, napakahaba. <laughs> Ayan o, Kung makikita nyo, ilagay ko na lang dyan ano sukat nito. Pero ang haba niya mga padi. Pangdikdikan nga itong motor na to. So yung mga lubak-lubak na maliliit is hindi niya iindahin. Siyempre, ito yung ating rear tires na nagsusukat ng parang uulan na. 130/70 by 13. So magkaiba yung kanyang wheelbase. Sa unahan ay 14, dito sa likod ay 13. Then dual sport tire din yung kanyang likod syempre. And meron tayo ditong Nissin na brake caliper. Naman natin mga padi yung kanyang tapalodi. Ayan, napaka solid ng design niya, parang spade. <laughs> Ayan oh. Then meron siya ditong reflector and meron yan dito sa ilalim na ano, ilaw dun sa plaka. Meron niya LED din yata yan. So yung mga padi, itong pipe niya ayan oh, parang ano eh no, parte ni Voltes 5. Ang laki. Gray na may black. So maganda to palitan ng carbon lahat eh no, para poging-pogi. And yan, sound check natin ah. Yun no. Hop. Yun po ang kanyang tunog mga padi. Tahimik lang. Meron na siyang ano no, built-in dito na ano, mudguard. Syempre kung wala yan, tangina, talsikan talaga yung lahat dyan. Sa Honda Click kasi wala, alam ko eh. Meron ata maliit lang, hindi ko alam, pero alam ko pinapalitan niya sa Honda Click. Pero dito sa ADV160 is meron na. Then dumako naman tayo sa kanyang compartment size. Syempre, ayan, meron siyang spring. Ang maganda dito, meron level. Ito level 1, ito level 2. Eh sa NMAX natin hanggang ganito lang eh. Ito may level 3. Ooh, level 3. And napakalaki, 30 liters yata ito ang alam ko. So ang haba. Hanggang dito, pahaba siya na makitid. Yung kanyang visor is adjustable mga padi. So, yan. Oh, oh ha, ganan. So, na-adjust siya. Pwede mo siyang mababa. Pwede mo din siyang mataas. O, di ba? Dami mong choice. Sa atin walang ganyan eh. <laughs> Padi, yung ABS ng ADV is sa unahan lang po, wala po siya sa likod. Di tulad sa NMAX is harap likod po, no? And tulad sa NMAX, yung traction control ng NMAX is meron din to, yung tinatawag nila na HSTC, which is Honda Selectable Torque Control. Yung HSTC na yung mga padi is pagka na-detect ng yung unit na hindi synchronize yung ikot ng gulong sa harap at sa likod, kusa po siyang magbababa ng power. So kusa siyang hihina or kusa siyang magme-menor, ganun. Then yun, yung kanyang CVT is nandito, kulay gray na may black. Sa taas naman niya is nandun yung kanyang air filter. And yun lang naman. So pakita ko na lang din sa inyo kung ano itsura pag nakasakay dito yung 5'6" height na tao. Po yung itsura ko sa pag po dito sa ADV. And medyo tingkayad pero abot naman. Tangina, napakagaan talaga niya, no. Buhatin, di siya mabigat. So kahit siguro mga 5'4 or 5'5, kahit 5'3 pa nga eh. Kung madiskarte ka lang eh, kaya mo upuan to. And yun, nalimutan ko pala yung side kanya, side mirror is napakalaki. Tapos yung korte niya, iba, <laughs> kakaiba. Di tulad sa mga Yamaha eh, no. And yung mga padi, no, nalimutan ko banggitin, yung average fuel consumption nitong ADV is naglalaro around 2 km per liter hanggang 50. Sabihin na natin 50, 52 kilometers per liter lang. Tangina, napakalayo nun. Pero compare sa Yamaha, ang alam ko mas tipid tong Honda motorcycles. Syempre, may mga tropa din tayo naka ADV and mas tipid talaga. Ewan ko bakit. At kung tatanungin nyo mga padi, ang presyo po ng ADV is conforme. May mga kasa dyan na nantataga na sasabihin last stock tapos papabid sa inyo. Pero yung SRP niya is 166,000. Ang half dead, di ba? Pabang nalimutan ko? Wala naman ba? Ayan, walk around tayo sa motor. Ayun po yung kanyang itsura. Napakaganda, di ba? Gagandahan lang ako sa kanya. Ngayon ko siya na-appreciate. <laughs> Nung una, hindi eh. Ang pinaka nagustuhan ko dito, men, sobrang gaan. Promise. Ang gaan niya. So yun mga padi, yun lang naman lahat sa akin. At sa ratings ko, nung hindi ko pa siya nadadrive, no, parang, ano yun, parang gano'n, parang basta parang hindi ako sobrang ano sa kanya. Pero ngayon nakadala ako, men. Tangina, solid pala. <laughs> Kahit yung riding position ko dito, para ako laging aamba ng ano, ng, basta, ang wide nung, ano niya, ang wide nung kanyang bar, kaya parang laging buka yung pakpak ko. At hindi naman siya mabagal. Eh, ayos nga eh. Sobra responsive ng throttle. Basta para laging ang aggressive nung ano, look ko dito. Feeling ko lang ha. Ayun oh, kasi yung lapad ng hawak eh. So ayan, hanggang dito na lang mga padi. Maraming maraming salamat sa tumapos ng video. Yeah! Kung nagustuhan mo yung video, like mo na, subscribe ka na sa aking channel, Tanotomatik. Yeah! Solid! <laughs> Parang gusto ko din ng ADV. I'm out. Yeah! Babush! Wow!